Makakausap natin muli si Sir Rudy Vizcaya, ang Ako Bicol Party List National Capital Region Coordinator. Magandang hapon, Sir Rudy, sa muli.
Magandang, magandang hapon po muli dyan sa inyo po.
Kasama mo ngayon si Jean Karen Ong at ang kanyang hinaing ay ang kanyang bagong panganak na sanggol na sa ngayon ay umaasa lamang sa oxygen tank. Magandang hapon po, Nanay Jean.
Magandang hapon po.
Opo, Nanay Jean, kumusta po itong lagay po ng anak po ninyo?
Sa ngayon po, okay naman po.
Okay naman po, pero ang hindi okay.
Opo, pero Kailangan na din po kasi niya maoperahan.
Opo, pero ang hindi okay dahil umaasa po siya sa oxygen tank.
Sa oxygen po. Opo.
Okay. Bakit po, Nay? Bakit po, simula po nung pinanganak po ba ninyo, kailangan na po talaga niyang umasa sa oxygen?
Hindi naman po. Kaso po kasi habang lumalaki po siya, parang lumalala po yung condition po niya. Kaya po ngayon po, naka-oxygen po siya.
Opo. Ano raw po ba yung ano, ang diagnosis ng doktor? Bakit po ganito daw yung sitwasyon ng anak po ninyo?
Meron po siyang congenital heart disease po.
Congenital heart disease. Opo.
Opo.
Tanong ko lang na yan, no, sa pagkakaalam po ninyo, bakit meron pong ganitong uri ng sakit yung anak ninyo? Kumusta po nung pinagbubuntis niyo po ba siya? Nagkaroon po kayo ng malalang sakit? Or sa lahi po ninyo or sa asawa po ninyong side?
Po, sa totoo lang po, wala din po kami idea kung bakit po siya may ganon.
Ilan po yung anak niyo, Nay?
Baby ko po.
First baby, opo. So, kumusta po yung kayong mag-asawa, Nay? Dahil syempre first baby, tapos ganito po yung sitwasyon ng anak po ninyo.
Sa ngayon po, hirap po. Ano po kasi, siyempre kailangan ko din po maglakad-lakad para po makalikom ng malaking halaga.
Opo. Na paano yan, Nay? Pag naghahanap po kayo ng pera na may makatulong po sa inyo, sino po yung naiiwan niyo kay baby?
Yung asawa ko po, siya po yung nagbabantay po sa baby. Tapos ako naman po yung mga naglalakad-lakad na mga kailangan po.
Salitan po kayo sa pagbantay.
Opo.
Opo, ano po yung trabaho ni Mister?
Sa ngayon po, wala po.
Wala. Kayo po?
Wala din po, hindi po makapaghanap buhay.
Wala din. So paano yan? Paano nyo po natutustusan yung pangangailangan po ng anak po ninyo? At kayo din po, syempre, meron din po kayong mga pangunahing pangangailangan. Saan po kayo kumukuha?
Yung mother ko po, siya po yung tumutulong sa amin.
Ah, so pansamantala, umaasa po muna kayo sa magulang po ninyo.
Opo.
Opo. So, napadpad po kayo dyan kay Ka Rudy. Ano po yung nais nyo pong hingiin na tulong na maaari pong mapagbigyan ng Ako Bicol Party List?
Ano po kasi, madami po ako naririnig na madami na nga daw pong natulungan ng Ako Bicol. So, nagsabi po sila sa akin na i-try ko nga daw pong lumapit dito.
Ayun.
Kaya po, kahit po medyo malayo po ako, talagang sinadya ko pong pumunta dito.
So marami na pong nagpagsabi sa inyo na talagang tumutulong yung Ako Bicol Party List.
Opo.
Opo, dahil dyan, kaya po kayo napadpad dyan, hindi po kayo nagdalawang isip. Ano po?
Opo.
Alamin po natin, Nanay, kay Ka Rudy, kung matutulungan po ba kayo ng Ako Bicol Party List sa inyo pong kahilingan.
Opo.
Ka Rudy.
Ay, ito na, katulad din ng isa, ay problema rin to sa heart center din. Ito'y bata. Kaya awang-awa ang ating buting congressman dito sa batang to.
Opo.
Kaya pinakalubang kagad siya ng 100K.
Another 100,000.
Para sa paggamutan at pinagawa ko kagad ang kanyang guarantee letter. Ito na po ang kanyang guarantee letter.
Opo. So 100,000 worth of guarantee letter ang matatanggap ni Nanay Jean para naman sa pagpapagamot ng kanyang anak.
Opo, ito na po. Pinakalubang kagad ng ating congressman, Congressman Zaldy Co, yung kanyang anak para makapagpa-opera na sa heart center. 100,000.
Ayan, kailan niya pwedeng mahawakan yung guarantee letter na yan, Ka Rudy?
Ito na po, hawak-hawak ng kanyang guarantee letter at mamaya, pwede na niyong dalhin kagad sa ano, heart center.
Ayan. Nanay Jean, yan yung sinasabing ora mismong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Hawak niyo na po yung guarantee letter, Nanay Jean.
Opo, maraming maraming salamat po.
Opo, ano po yung pakiramdam niyo ngayon po na yung paglapit niyo po sa Ako Bicol Party List ay hindi po kayo nabigo at tama po yung mga sinabi or mga narinig niyo po patungkol sa Ako Bicol Party List?
Sobrang saya po, as in. Kasi first time ko lang po talaga maglakad ng mga ganito. Kaya po hindi ko din po ina-expect na ganito po kalaki yung makukuha ko. Kasi kadalasan po, yung iba pong naupo ako, hindi naman po inaabot po ng ganito. Kaya po sobrang, sobrang laking tulong po nito sa anak ko.
Opo.
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng bumubuo ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Lalong-lalo na po kala Congressman Zaldy Co, Congressman Jil Bungalo, Sir Rudy Vizcaya po.
Opo. Nanay Jean, ganyan po tumulong ang Ako Bicol Party List, si Congressman Zaldy Co sa ating mga kababayan, yung talagang makakatulong po at hindi na mamroblema ang ating mga kababayan. Kaya tama po yung nalapitan yung party list, katulong na, kakampi pa, Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Nanay Jean at Sir Rudy Vizcaya.
Opo, maraming maraming salamat po, ma'am.
Opo, mabuhay po kayo at dagdagan po natin ang panalangin na tuluyan ng gumaling po ang inyo pong anak, Nanay Jean.
Maraming salamat po. Sana po pagpalain pa po kayo ng Diyos para mas marami pa po kayong matulungan.
Maraming salamat, Nanay Jean at Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator sa National Capital Region ng Ako Bicol Party List.